Hi everyone. Katatapos ko lang i-record yung Wish You Were Here ng Pink Floyd. Request na aking kasama. Ngayon nandito naman ako sa kotse ko kasi due for change oil na to in 500 miles more. Pero hindi ko na paabutin ng 500 miles more. Papalitan ko na kagad siya ng engine oil. Diretso mo yung gulong mo. Kailangan nasa level ground siya. Diretso. Okay. Handa mo lang ang tools mo. Yan. Okay. At meron na akong langis dito. Tsaka oil filter. Ayan. So, inangat ko na yung gulong. Ayan. Inangat ko na yung gulong. Ayan. May crocodile jack, tsaka may jack stand. Suporta. Hindi pa pwede ng crocodile jack na gamitin. Tapos, lagyan mo ng block yung ano, gulong. Opposite side nung inangat mong gulong. Pati dito sa harapan. Safety precaution na. Tapos, emergency park. Tsaka naka-park yung ano mo, shifting lever mo. Okay. So, nasa ilalim. Okay. Ngayon, tatanggalin ko yung ano, filler cap. Ang higpit ah. Ayan. Ito mo ilagay yung filler cap para sigurado hindi mo maiiwan. Yan. Tapos, okay. Check ko yan. Malinis pa naman eh, oh. Pero ako, papalitan ko na siya eh. Papalitan ko na siya.
So, babaklasin ko ngayon yung gulong. Kailangan mahaba pa rin yung bar mo. Okay. Ayan. So, yan. Nagdo-double gloves ako kasi ayoko masira itong ano eh. Plastic. Babaklasin mo itong ano, protector. Itong clip na to, bottom clip na to, madaling mag-crack to kasi pag luma na, nagiging brittle na. So, ingatan mo. Okay. Okay. So, ito na yung ano. Ito yung filter. Papalitan natin yan. Checking mo rin pagkakatao mo ng checking yung components ng sasakyan mo. Okay. Ay, ito naman ngayon ang babaklasin ko. Itong filter, air filter.
Check mo kung pareho yung ano, nabili mo oil filter dun sa luma. Okay, pareho. Okay. Uy, linisin mo yung ano, openings. Checkin mo. Kailangan ingatan mo yun. Okay, may bago. Higpitan mo ng kamay. Ayos na. Galing lang ako sa work kaya naka-uniforme pa ako eh. Pero maingat ako sa damit, hindi basta nadudumihan to. Yan importante sa mekaniko. Kailangan huwag kang maging madungis. Kaya, keep your clothes from getting dirty. Okay. Kinuha ko full synthetic 5W30. Kasi 50,000 miles pa lang tong kotse ko, kaya di pa siya high mileage. Okay. Okay. Patatakbuhin ko yung engine ng ilang segundo. Meron ako natuklasan, yung CV boot ko sira na, kaya lumalabas yung langis. Kaya pala may naririnig akong kakaiba. Ito yun. Sira na. Palitan ko to sa isang araw.